Ang sabi nila, umanib kami sa kooperatiba. Ang pagkakaintindi ko ng kooperatiba, wala pinagkaiba yan sa privatize, ipa-private yung PUV. Kasi ang mamumuhunan naman dyan, hindi naman mga ordinaryong maliliit na jeepney operator eh. Ang mamumuhunan dyan is talagang may mga pera. Sino ang may mga pera? Sino yung may mga pera? Ibig sabihin, sila yung makikinabang. Ibig sabihin, gagamitin nila kami para sa pansarili nilang pagpaparami ng pera. Tama ba? Kasi kukunin namin yung modernisasyon, tapos pipilitin namin bayaran niya ng monthly. Eh, ibig sabihin, mag-uuwi kami ng ilang piso sa aming bahay, tapos pipilitin namin magbayad sa modernisasyon. Sinong kumita? Hindi ang mga ordinaryong katulad namin mga driver o operator naman, hindi. Sila. So, unfair naman yon. Eh, itong mga jeep namin ganito. Ang dapat remodel lang. Remodel ang mga sasakyan, ang mga traditional, remodel, then ayusin. Diba? Ganun lang yun eh. Hindi yung ang solusyon is yung modernization kasi hindi namin kaya.